Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Kaya-kaya nilang kumabog ng bonggang-bongga kung sino to at ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika update tayo ngayon. Ano nga ba ang mga kaganapan ng mga update ngayon dito sa mundo ng pageantry? Ano nga ba ang mga chika na hatid natin ngayon dahil sa mga nangyayari? O, di ba? Syempre, hindi tayo mawawala ng pachismis. Kahapon nga, nagpumunta ako doon sa welcome dinner ng Mister International Thailand twenty twenty-five kung saan na-meet ko na yung thirty candidates. Well, ang masasabi ko, grabe ha, grabe, na-surprise ako ng bonggang-bongga dahil ang babait nila, ang gagwapo nila, at talaga naman masasabi ko, my gosh, yummy yummy ang mga itsura ng mga lalaking na-meet ko last night. Sobrang sweet, sobrang, uh, ano sila eh, uh, tawag dito, talagang yung parang kaibigan mo lang na nakikipag-usap sa'yo, parang barkada mo, mga tipong ganon. And then, ayun. So, syempre, na-interview ko yung mga ilang candidates. Dito, nakita ko na ito ba ay potential, ito ba ay hindi, ito ba ay magaling, ito ba ay kumpiyansa ba talaga siya sa sarili niya. Syempre, pagdating sa ganyan, alam na natin kung paano kumilatis ng kandidato, di ba? And then, nandoon ako sa part na, mm, in fairness sa kanila, sobrang ganda ng pa-welcome nila kagabi, welcome dinner nila, and then plus, nandoon ang daming panalong mga pagkain. <laughs> Yes! Talaga libre sa lahat. So, syempre, piling-pili lang naman yung in-invite nila. And then, ayun. So, sobrang bongga ng pa-dinner. Talagang may painom pa ng red wine and white wine. May beer din, syempre. At yon ang masarap doon, <laughs> di ba? And then, ayun. So, maganda kasi medyo nakainom na rin yung mga kandidato ng red wine. Kaya parang lumalabas yung character nila. Mm-hmm. Ayun, in fairness naman sa kanila, talagang pag sinabi mo, pwede ba kita ma-interview? Sure! <laughs> So, Yon, hindi nga lang English, ta- ano, pasatay nga lang. <laughs> Medyo naloka lang ako doon. But syempre, ang importante ay maihatid ko din sila sa inyo kung sino nga ba ang mga kandidato na pwede nyong abangan. Mm-hmm. So para sa akin, isa sa mga nakita ko mga kandidato ha, meron akong listahan eh. So unang-una, syempre, si Timmy. Si Timmy yung uh, Mister International Thailand number thirteen. Yes, si Timmy. Si Timmy, isa siya sa mga talagang gwapong-gwapong kandidato dito sa Mister International Thailand. At pwede natin talagang masabi, alam niyo sa totoo lang, kung talagang kumpiyansa siya sa sarili niya, pwede mo to itapat kay Kirk Bondad dahil isa rin siyang Thai-German. Di ba si Kirk Bondad Filipino-German? Ito naman Thai-German. Kaya parang feeling ko isa siya sa mga nakikita ko ay pwedeng manalo. Pero yung nakausap ko siya kagabi, nahinaan ako doon sa com skills niya, nahinaan din ako doon sa kumpiyansa niya. Medyo hindi siya ganun ka-confident pa. Sabi ko nga sa kanya, dapat kumpiyansa ka. Ayun yung buuin mo sa sarili mo. Pero kung kagwapuhan ang pag-uusapan, habang tinititigan ko siya, wow! Talagang masasabi ko, panalo. Maganda yung height, maganda yung katawan, ang ganda ng mukha. Sabi ko, in fairness naman. So, tingnan natin kung siya nga ba ang tatanghaling Mister International ngayong taon na to. Parang feeling ko, isa siya sa mga napipisil kasi nga, di ba, Thai, ano, Thai-German. And then parang feeling ko, hahanap sila ng katapat para kay Kirk Bondad. But kumpiyansa ni Kirk Bondad talagang nag-uumapaw at kayang-kaya niyang kabugin talaga itong si Timmy. Pero tingnan natin, di ba? Hindi rin natin masabi. But isa sa mga nakikita ko, si Timmy. And then pangalawa, si Bim. Mm-hmm. Si Bim, uh, Mister International number twenty-seven. Yes, very Thai yung dating niya talaga. Yung pure Thai, yung beauty, yung pagka-handsome niya. Maganda yung height, tapos ang ganda din ng katawan. Plus, ang ganda din ng mukha. Para sa akin ha, kasi gusto ko yung mga ganitong mukha eh. And then, para i-represent ang Thai, eh talaga namang masasabi ko, very Thai yung dating niya. Kung Thailand ang pag-uusapan, mas maganda din na siya ang manalo dito. And then, maganda yung personality, magaling din magsalita. Kaya lang, hindi siya ganun kabongga mag-English. Pero yung the way kung paano niya i-deliver yung kanyang mga sinasabi sa pasatay, eh talagang masasabi ko ay isa to sa mga dapat nating abangan na kandidato dito sa Mister International Thailand ngayong taon na to. So, Ano, candidate number twenty-seven. Ang nickname niya ay Bim. Aha. And then next, eto talaga, nagustuhan ko din to. Sobrang gusto ko yung personality niya. Yung unang nakita ko pa lang siya, sabi ko, ang gwapo naman neto. Artistahin yung dating. Saka ang kinis talaga ng mukha. Si Mister International uh, number eighteen. Yes, si Ram. Oh, Ram ang nickname niya. Number eighteen. So, ito yung tipong talagang door, ano, boy next door. Oh, yung datingan sa akin. Parang masasabi ko na ang laki din ng opportunity na pwede itong makarating ng top five dito sa Mister International Thailand. Kaya lang medyo nawa-wonder lang ako kasi maliit lang siya, hindi siya ganong katangkadan. Pero yung personality niya gusto ko. Tapos law student siya sa Khon Kaen. And then maganda talaga yung ipinapakita niyang galawan. Plus yung personality. Alam nyo kasi, tinawag to eh, kasi may, may parang nabunot yata siya doon. So habang nag-uusap kami, pero ang maganda sa kanya, binalikan niya ako at hinanap niya ako. So sabi ko, in fairness ha. So yan. Kaya nagustuhan ko talaga yung personality niya. Talagang pinaghandaan niya talaga yung, yung interview ko sa kanya na tinry niya mag-English na parang naloka naman ako. Pero isa siya sa mga nakikita ko na pwede din talaga maka-top five this year. Mm-hmm. So, tingnan natin. And then, next is, para makilala nyo rin, eto talaga si Best. Oho. Ang Mister International Thailand number twenty-five. Yes, I love number twenty-five because yung twenty-five kasi, it's my birthday. <laughs> Ayan. And then, maganda siyang kausap. Mag-, uh, maganda yung personality niya. Gwapo kapag tinititigan mo. Hindi ko lang maintindihan kung thirty-three years old na siya or twenty-two years old. Nagulat kasi ako dun sa thirty-three years old. Sabi ko, thirty-three years old ka na, bakit look young ka pa din? Ang sabi niya, inaalagaan daw niya yung skin niya. Oo, nag-i-skincare daw siya. Sabi ko, oh, in fairness ha. Pero, sabi ko, pwede din to maging Mister International Thailand ngayong taon na to. Siguro top five. Oo, isa siya sa mga nakikita ko magta-top five, magta-top ten. Kasi maganda din yung katawan. Tapos ang ganda ng personality. Plus, nandoon na, alam mo yon, ang cool ng dating. Oo. So, yon. So, natuwa ako sa kanya habang ini-interview ko siya. And sincere talaga siya sa mga sinasabi niya. Kaya sabi ko, in fairness, ang nickname niya ay Best. Ang number niya ay number twenty-five. Yes! And then, of course, eto, feeling ko, isa din to sa mga malakas ngayong taon na to. Sobrang ang ganda din ng pagka, ano, ng, ng datingan. Tapos ang gwapo-gwapo. Si Mister International number twenty-six na si Scott. Aha, Scott naman ang nickname niya.
So, talagang very confident siya the way kung paano siya sumagot sa mga sagutan, kung paano mo siya kakausapin, ayun. So talagang magaling siya sa mga part na yun. Yung kumbaga, mas kumpiyansa siya. Second, ano na na to eh, return, returning candidate siya. Nung last year, sabi niya, hindi siya nanalo kasi hindi siya ganun kakumpiyansa. Pero ngayon, talagang ramdam ko na sobrang kumpiyansa siya. <laughs> Ayun. At talagang, alam mo yun, para siyang boy next door na, na talagang, ano, game na game sa lahat. Oo. At kayang makipagpukpukan talaga sa mga kalaban. So, si Scott, candidate number twenty-six. Ang nickname niya ay Scott. O, ayan. Para kasi makilala ninyo at magkaroon kayo ng idea. Mm-hmm. Para, ano, kasi syempre, di ba, parang pag titignan nyo sila sa Facebook, parang iba yung dating kasi nga pasatay. So, ngayon, yung number, tapos yung nickname, ayan nga, sinasabi ko. And then, yung candidate number thirty, eto, parang feeling ko, kilala ninyo to at familiar kayo sa kanya kasi ano siya eh, uh, influencer siya sa social media, sa Instagram at saka sa Facebook. So, talagang nandiyan siya lagi. At nakilala ko siya noon dahil napapanood ko siya <laughs> sa, sa Instagram at saka sa Facebook. Actually, bihira ako mag-Instagram noon. Ngayon lang ako medyo active-active sa Instagram. And then, ayun. So, yung napapanood ko siya, sobrang nagwagwapuhan ako kasi ang ganda ng kulay, kayumanggi, tapos ah, maganda yung mga mata, ang ganda ng mukha. Mm-hmm. In fairness, totoo naman. Yung nakita ko siya in person, ang ganda ng mata, ang ganda ng mukha, maganda yung maganda yung personality niya. Talagang kumpiyansa siya sa sarili niya. And hindi ako magtataka kung bakit ganun kadami yung followers niya. Kasi makarisma nga yung dating. Pero nagulat ako kasi ang liit lang pala niya, hindi siya katangkadan. It's a five four yung height niya, sabi niya sa akin. Sabi ko, ha? So sabi ko, parang naloka ako. Kasi parang kung titignan mo siya doon sa, sa Facebook, ah, pag pinapanood ko siya, feeling ko, ang mga height niya, five nine, five seven. Tapos naloka ako kahapon kasi siya yung pinakamaliit na kandidato. Tapos matangkad pa ako sa kanya. Sabi ko, nakakaloka naman. So, iba kasi yung iniisip ko. Kaya ganun ako nabigla. Pero ang maganda sa kanya, magaling siyang makipag-usap at talaga very confident talaga siya. The way kung paano talaga siya sumagot doon sa mga tinatanong sa kanya. Ang number niya is candidate number twenty. Ano, candidate number thirty. Yes. Ang nickname niya ay Boom. Ah, ayun, dalawa kasi yung Boom doon. Pero hindi ko na-meet yung, hindi ko nakausap yung isang Boom. Ang nakausap ko lang siya.
Boom ang nickname niya. Oh, kasi ano, uh, special request siya ni R J kasi nga uh, napapanood din siya ni R J. So, yon. So, natuwa naman ako sa mga kandidato dito sa Mister International. So, ngayon, kung ako ang tatanungin mo, kaya ba ngayon ng Thailand na talagang ano, makipagsabayan sa Pilipinas pagdating sa Mister International kung sino man ang mananalo dito? Kung ang mananalo dito si Bim, syempre may dating si Bim, so matangkad si Bim. Uh, Bim is uh, candidate number twenty-seven, so parang feeling ko malakas yung laban. Pero hindi pa rin niya kaya talagang gibain si Kirk Bondad kasi si Kirk Bondad kasi eh, talaga namang very strong candidates. At kahit yung owner ng Mister International, sinabi niya sa akin, ay nako, mukhang Philippines ang mananalo ngayon sa Mister International. And then, ibibigay na natin yan. Kasi aminado naman ako sa mga candidates ko ngayon ay hindi sila ganun ka-strong para tapatan ang pambato ng Pilipinas. So natuwa ako kasi very, ano siya, very authentic siya doon sa sinasabi niya at aware sila na ganun talaga kalakas ang pambato ng Pilipinas ngayon dito sa Mister International. So, yon. So, natuwa ako kasi parang yung kina- talagang dinirekta ko talaga yung ano, dinirekta ko talaga yung yung owner, yung owner, yung yung pinaka-organization talaga, yung boss, ayun. So, kinausap ko siya last night. Sabi ko sa kanya, nako, yung mga kandidato mo, ang dami niyo naman mga candidates na malalakas din at mga gwapo. Pero sabi ko, ah, kung ikukumpara ko noong nakaraan taon, sabi ko noong nakaraan taon, sabi ko medyo parang mas malakas yung mga candidates mo. Tapos sabi niya, oo nga. Tapos sabi niya, sabi ko, ano masasabi mo kay Kurt? Tapos sabi naman niya, ah, si Kurt, sabi niya, si Kirk Bondad, I think Kurt gonna win, sabi niya. He will be the next Mister International uh, talaga. So, sabi ko, ah, okay. But sabi niya, depende pa sa mga iba pang country. Pero sa akin, sa Thailand, ay, nako-concede ako kasi kahit sino ang manalo dyan, alam ko si Kurt na talaga gwapo, matangkad, and very strong contender talaga ng Pilipinas. So, sabi niya sa akin. So, sabi ko naman, ay, bongga yan. <laughs> Sabi ko, ako din, yan din yung nakikita ko. Pero in fairness, since nga nakausap ko yung mga ilang candidates dito sa Mister International, mm, yes, sa observation ko, kayang-kaya talaga ng Pilipinas na makuha ang corona ng Mister International ngayong taon na to. At parang feeling ko, si Thailand hindi makaka-eksena ng bonggang-bongga kay Kirk Bondad. Kasi nga, ganun nga kabongga talaga ang Papa Kurt natin. Diba? So, yon. So, kaya naloka ako, nawindang ako. Pero gusto ko makilala ninyo rin yung mga ibang candidates dito sa Mister International Thailand kasi Uh, ano sila, very nice, oo. So, sana supportahan nyo sila sa kanilang Instagram. So, ayun yung binanggit kong pangalan. Oo, pumunta kayo doon sa Instagram ko kasi nakalagay naman doon yung ano, nakalagay naman doon yung mga pangalan nila at saka yung mga account nila kung gusto nyo sila ma-follow, kung gusto nyo silang i-message, kasi syempre naghahanap din sila ng mga tagahanga from our, our, from our country yon. So pag sinabi mo, I'm from the Philippines, oh, hello Philippines, ganun sila. So natutuwa naman ako kasi ano nga, ganun sila kabongga. So ayan guys, so pumunta kayo dyan sa aking Instagram at ayan, so paki-follow na lang ang aking Instagram ng bonggang-bongga. At ayun nga, so gusto ko din tong si Fluke. Si Fluke din, um, sobrang bait ng personality niya. Sobrang natutuwa ako sa kanya dahil siya pa yung mismong lumapit. Tapos napakalambing kausap ng batang yan. Sobrang natuwa ako. And then, magaling din tong si Yam. Ito din si Yam. Actually, yung pinicturan ko siya, gwapong-gwapo ako sa kanya kasi ang sexy nung dating. Tapos, ang ganda din ng personality. Si, etong si, ano, si Fluke is, ano, Mister International number fifteen. Aha, ayan si Fluke, number fifteen siya. And then, eto naman si, ano, Mister International number twenty, twenty-one. Oo, twenty-one naman siya. Ang nickname niya is Yam. Okay. So, yon. So, sana mabisita nyo sila guys sa Instagram. At ayun nga, nandiyan dyan yung name nila. So, click lang ninyo <laughs> yon. Tapos yun, mapa-follow na ninyo sila. For sure, sasagot naman sila sa inyo kapag minessage nyo sila. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo mahina nga ba talaga ang Thailand ngayon sa kanilang mga pambato ngayon dito sa Mister International? So, please comment below. And then, abangan natin yung kanilang ano, preliminary competition na magaganap very soon. Oo. And then, ayun. So, good luck sa mga kandidato. And then, sana na-enjoy ninyo ang chika ko ngayon. Dahil gusto ko rin naman syempre makilala ninyo yung mga pambato ng Thailand dito sa Mister International Thailand twenty twenty-five. So, yan. So, guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa ating mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!